Malunggay na naman yung gagawin natin, guys. Abangan ninyo to sa aking upload next day dahil gagawin natin siyang chips. It's a malunggay chips. So, for today, for today's um, ganap is aalis sila. Punta sila sa dito lang mala- malapit banda. So, may event na naman si Madam Damin. And then,
Ay, pag mga madamdamin Ria.
Galing po sila sa pinagliguan natin, no?
Kaya mo na sila nga booking.
oo, alis sila guys. Magpo-foam party sila.
Ha? Pinagliguan natin.
Roberta.
Mag-chill-chill sila. Char.
Kina Lufer.
Roberta lang.
Ako naman, di muna ako sasama kasi uh, marami pa akong mga gagawin sa bahay.
Dugay mo.
So, kay, sila na lang muna talaga ngayon. Tsaka na ako sa Palawan.
Wala kasing gana si Rhea kasi na-over siya.
Sa Zamboanga, sasama ako sa...
Overuse kagabi.
Hala!
Tingnan niya mga labi.
Uy, baba. Yun lang guys. So, ito is um ipapa... Ma, i, oh.
Mang, bakit maitim labi mo?
Ano ba?
Ha?
Nauntog kasi yung nguso ko.
Nauntog sa...
So, ito guys, is i-dry pa kasi natin to.
Ay, Bombay guy?
Ibibilad natin sa araw. And then, yung basta, abangan nito bukas. Perfecto for chips na uh, masustansyang chips.
Re, itong kay mong simod.
Lagi klaro kaayo ba?
System o isn't responding. Yung amoy, yung lasa. Hindi ko alam kung matabang ba siya o sakto lang sa akin.
Di ba?
Matabang ba?
Ayun yung ano ko kanina, parang mataba. Ako, okay lang sa akin.
Pero hindi, ang sarap niya.
Okay lang sa akin.
So, mo kay two point three.
Masarap Kaysa ni Kating.
three point two.
At least lami. At least lami.
Pero ang sarap niya talaga. For me.
Otro sa lang mga gulay, ma'am. Kung sakto na ba ang gulay kanina siya lata, ana. Sakto ba?
Ah, oo, oo, masarap yung gulay niya.
Kasi ako matanggal.
Ayoko ng buto ng manok kasi yung dinners ko.
Crispy pa ba yung gulay?
Pleasure. Pleasure.
Ah, pleasure.
Alam mo tayo. Mm.
Pleasure.
Ayan. Magchika-chika na ko niya Ate Ria, ha?
Yeah! Uh,
Okay. Okay.
Asa besa?
Nandito pala isda eh. Ay, ito na pala yung... Ay, sino ba?
Harap eh.
Ano ramang bala ka
Dan!
Meron.
Si Dan! Sudan!
Hello guys, mayong maniudto ta.
Nagkaon na mo? Ay, napakaon mo sila dyan eh!
Ha?
Ebo, ginoo.
Yan, paksiw, bihon ni Jean, tira kagabi, yung sasaging kahapon na bagoong.
Guys, ha.
Kaya kay Chuchay. Pagluto ninyo.
Ngayon nung galing.
Saan na ni ano?
Lalo pikas ba? Lalo pikas. Lalo pikas.
Hello guys! Pa-color na po si Gigi guys.
Tataw ba?
We're going to eat na.
Pagdaw, Jill?
Paksiw na isda at bihon. Tara, kain na tayo.
Hindi pa kong tapad. Uy. Ay,
Saan yung pan di ay? Hindi nagbago.
ah, naka-teams magkugabi eh.
Asa na yung kamera di ay?
Nakadara ah. Hindi ko ba?
Sunod kaya ako na siya mag-treatment sa buhok ni Madam Ke. Madam ha?
Ay,
Para ma-share sila ko ano.
Asa ba gani?
<laughs>
Hmm, hindi. Okay, okay lang magkanin ko, Poy?
Tubag, poy.
Siya yung mga tao pa rin.
Dapat participate ka sa tubag.
Hindi naman isa isa.
Ano ba, Trisha, kay mandatory?
Tariya ka na, tariya.
Teka na kung kanya makaon ka.
Ano kagkaon?
Ay, sa sili nga sa ba?
Makapamahaw gani ko. Gani. Pero ko
Dapat ang video ka sa video mag-ano kita dili ba sa live. Okay naman. Pag followers pa sa
Anong ko sa strategy ni Trisha? Murag ikaw gyapon, Britney. Malak ka.
Ikaw biya break kada adlaw biya kag live.
Gani. Pangalot.
Isa wala income.
<laughs> Oo.
Jeepard sad. Pag-rate ba? Pag-rate man. Pag-rate sad.
Lami.
<laughs> Ears kayo.
Lami siya, uy.
Pila ka kanday?
Itim na stand dyan ba? Nasa ako.
Paano
Hindi. Sa lamesa.
Ay, marap dahil. Ikaw, Poy.
Kaon sa bubi?
five point seven.
Okay.
Ako, Jaya.
Nay, nay asin dito oh. Pagdugang mo asin ka sa kakumkum ka. Waa mo. Way pag-appreciate ha.
Kain tayo, guys.
Shit.
May plato po yun.
Uy, may ano pa? Tigtari lagi sa
Maka-friendship ha.
Pila iya?
Reyna.
nine point eight.
Ang dami, ang dami ko na kasi natikman na pansit.
Tabang lagi.
Di ba ano?
Oo.
Um, oo nga, pila mong rate? Singgit pa. Pila mong rate?
Mga negative.
Seven ro.
Okay ra, kaysa five point ana.
Ako, ako sure ako sa eight.
eight, thank you. Ate Ria, eight.
Hindi gano'ng kaalat kasi nagpapasarap sa
Pero para sa akin.
Hindi kasi mas, kasi yung timpla ko is neutral.
Talaga gusto.
I-rate ko natin yung Lotong Jen Bulag. Nasa mga ano na siya, guys.
Wala kay Trisha kay
Para sa akin, point one.
Pila mo dai?
Seven lang.
Pila mo?
Rate natin kay Jen
Yawa ka. Kay batasan.
Dahil totoo yung gulay masarap. Maganda yung pagkakaluto ng gulay.
Happy life everyone.
Ano yung gibutangan sa
Hindi lang, hindi lang.
Mayonnaise?
<laughs> Mayonnaise. Wala mayonnaise oy.
Kahit sa ibang restaurant, kahit sa ibang restaurant sa Manila, ganito yung mga gulay.
Ay, kaya doon na maggusto. Oo. Hindi siya lata.
Hindi siya lutong-luto.
Saka mo siya ilalagay pag malapit na.
Lagi na siya.
Yung ka nine point eight.
Nag-live man ka kanina. Ah, pa down.
Okay ra, next time na babasa na.
May camera
Dahil ang subak bitaw, puro bukog.
Oo, di ba? May unod bitaw.
Ako, ay sa ha, dili ko ganahan magsubak sa pansit nga unod kasi parang mabilis ka lang maano ma.
Pagluto para ako tinapa.
Ha? Wala wala pa magidako.
Iba rin yun. Dito ko dito ko yung natikman. Pansit sardinas.
Hindi, masarap
Dito ko natikman.
Oo, pwede naman yun.
Kani. Nagmanok siya pero bukog gyapon.
Bukog tayo.
Tayo.
Oo.
Lami man siya, Jay, pero tabang lagi.
Tapang lagi.
Uy, mga ko lagi may marat lagi mo.
Malat gid mi dani Jai.
Dili ko ganahan
Nya dili kayo ganahan sa tamis. Muna imong kuanon nga mga sudan.
Dahil oh, dagdagan, dagan tambok ko sa unod.
Ay.
Ugma, magbulad ko ugma ha. Ugma ay magrekit ang ang bulad ha.
Dili sila sa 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 suka, halang.
Mas
So time check tayo ngayon, alas dos bente na ng hapon. So nagre-ready-ready na ang ating mga mga sister dito kasi aalis sila alang alas tres ng hapon. And abangan natin later kung sino-sino ang sasama. Mag-survey muna kami bago ang lahat.
Uno na siya. Kuha man naman wala na musika fish pan.
Diba, naka-attire na po si Bakang. Sasama po yan. Si, ba, si Jigjag and si Diva.
Pag simple, kuan ako kung bagay ba. Okay ba na diha? Okay na diha?
La, nice kayo tan-awon ka ng kuan kay siya sa video.
No.
Colorful kayo. Diba guys? Napaka-colorful. Ang friendly namin na plantita. Ang happiness niya talaga is mga bulaklak.
Kani multicolor.
I-drop din. Ina niya.
Kang bagay kay kadya imong color sa imong attire.
Ako nga gituyo kay para
Pag pictorial sa kang. Di ba colorful kayo siya oh sa video, di ba guys? Kita nyo? Makulay.
Uy, mga lili.
lagi
O gali.
Gali. Katuwang ang mga lili nga
Kang mura kag tag-iya diya sa farm.
Kang ihayag sa itong isabi.
Nangatuwang lagi mga pig.
Kang ambak sa
ang plato.
Nangatuwang lagi mga pig.
Tuwang gali.
Gali.
Ano ba na?
Murag gituyo.
wala kay na kuan siguro na diya sa nagtubod ba.
Na.
Munang natuwang siya.
Kani kay napiang kani siya. Nalubo na kilas.
Yun, kumusta na ang iyong tindahan na pinapagawa sa bahay mo?
Kaya ko nga tindahan, day.
Kala ko magpapagawa ka doon.
Hindi kong tindahan talaga doon. Tsaka maraming tindahan doon.
Or swimming pool yung papagawa mo na maliit. Kasi, um, ah,
Dili, kitchen, dirty kitchen naman.
Ito, ilis kitchen.
hala dito sa front. Ayaw sa front.
Ito ito yung likod ay.
Mo nga ni.
Kiot.
Dapat ano, kang tambayan na lang mang no?
Sakto na to inyong kuan bakang.
Kanang murag
Kiot.
Murag kuan na lang to ninyo lanay ba.
lanay o kana lanay.
Dirty kitchen but man ka.
Ay, ito ay di kay butang sa tubangan.
Pwede raman.
Ito ka magluto na mag
Lanay lang ka anang kahoy lang siya kang bitaw nga ana.
Eh, kuwan to siya. Iwasan sa simento. Pwede na mo magkaon-kaon sa gawas. Magka na
Kana oh kanang kahoy lang siya kang pa nga
mugali kainan na.
Alamisa ba?
ana kaya ibutang bitaw din.
O outdoor table or mm, butang din kag mga kortina nga mura siya og bong ay ano.
Oh. Then fiber nga ni nga ato. Oo, kung ay nga kortina nga ana-ana.
Ah, pwede bagay dito ah katong kabutang nako nga kuan.
Dami.
May mga table ba?
Oo. Nga dito ba?
Kami bagay ingani ay ingani siya nga table.
Mura siya gazebo nga light
Oh, tapos
Ah, gazebo.
gamay. Oo. Kay tambayan man gyapon sa mga bisita daghan ba kag friends.
Ah, receiving area.
Oo, ay nana ba.
Ah, sige, area.
ano may naghapon ba gabi eh?
Baka matas resort.
Sa inyo mga
Ha?
Kanang hapon o gabi ba?
Hotel.
Isa kang namula imong dani kang mag aritis ni nimo.
Kanang hapon na ba dito sa
Oh, kanang kuan, yung shaded.
Nani ba, oh?
Ay ga color din ni.
Oh.
Shaded ka ka dyan.
Ah, gazebo lagi.
Yung nani ba?
Gazebo. Mm.
Hmm, ano ba?
Dito sa gilid.
Kayo.
Ito, magsugba-sugba, paggabi, barbecue party. Ipagawa sa ito inyong inflatable pool.
Dirty kitchen kaya akong plano, lababo.
Ayun, nag-dirty kitchen. Nasa front, dirty kitchen.
Mag-out-out pa ka para sa balay?
Agbakaka.
Ipagawa sa inyong inflatable
Piot niya sa likod.
Ako naman sa likod nga luto isa ra makabuk duha.
pool.
Kan good stage.
Okay ra noon mo nung na space.
Atong stage ba tayo sa inflatable pool ba na mo ikaw galing sa swimming pool? <laughs> In art.
Ayan, getting ready na ang mga tao.
Oo, ang bash nga. Hoy, ginawa niyong kuan ang unggoy, ginawa niyong serva, ginawa niyong katatawanan.
Siyempre, si Diva sasama, si Britney, si Bakang, si um, Je- Jean Bulag, and then si Jinky, yung alaga niya or baby niya, si Amori, siyempre, si Jigjag, si Maring Mar, at saka si Ma'am Shiji.
For sure pa. Pero mag mag ano dito ah disclaimer.
Busy paghahanap ng kwart, mga damit.
Hi! Magkuha sa amin sa mga extra shirt.
And sino pa ba? Ay, si Jepoy. Hi, Poy! Hi muna, Poy, para makilala ka nila. At si J four, dito lang yan siya. Maiiwan. At si Bating, kami ni Bating, ako, and si J four, dito lang kami.
Wala pa.
Yes guys, nakakawa naman kami.
Kasama si Oliva.
Unsa, Teng?
Kakawa naman kami.
Hello, bring me to life.
Dito lang muna kami.
Jim Bula.
Iwan na muna tayo.
Isama ba siya? Hindi.
Karat binit siya.
And ayan si Madam.
And then, Ma'am
Tawagan ako siya.
Ako sa likod ako.
G.
Minsan ako yung ate.
Kasama din si
Pero nag-confirm ka siya.
So busy na sila.
Wala kang gatbanan ka color color.
Sino pa ba? Si Kano po. Ayan, sasama si Kano kasi may,
So, iwan po dito sa Bating,
Wala sa
mamayang gabi meron kasing foam party. So, sila na muna ang mag, uh, ano, mag-i-enjoy for later's event.
Asa di ka na po ang kuan van? Gamay gid.
Okay, sila ka kung design oh.
twelve twelve.
Oh, mo nag-design da. Oy, look at my shoulder bag.
Uy, mga si shoulder bag. Jinky! Sama si Jinky?
Yay, Mark?
Ayaw niya.
Ki!
Wala, ayaw niya. Wala sinabi.
Dili
<laughs> Sus, yung mga tang-ina naman, pagkagulat naman kayo.
Para magsanina kamong duwa.
Papalit na nga lang.
Colorful.
Para may mapapicture din pagdating.
So, syempre, tayo eh, ongoing na sa pagluluto ng ating malunggay chips. Ito guys is, um, hopefully matapos ko to ngayon para bukas maluto natin siya, no? And then, basta bukas ko to i-upload sa ating YouTube channel. And then, abangan nyo. And kami-kami na muna talaga ang maiiwan dito sa farm dahil mag, mag chill-chill muna with the event kasi si Madam mamayang gabi. So, hindi ko alam, balang parang fiesta ata. And then may foam party. So, ayan. So, susunod na ako sasama guys kasi parang hindi ko feel sumama ngayon kasi may, may nangyari nga sa amin na family namin. So, parang nakakahiya naman na aalis ako, no.
Department Environment.
So, hindi ko bet sumama sa ngayong araw.
National Hi.
Everybody, amping.
Bye, Ate Rhea.
Enjoy.
Kasi mo pa-ratings karon diya si Chuchay.
Si Chuchay, yung kasama ko. Siyempre.
Si Bruno.
Kaya ka na mo!
And si Bating, dito naman si Bating matutulog.
Okay, panlakaw na mo!
We gonna go.
Bye! Uban-uban na di si Jinky! Oh?
Pabunusan ako mabisig ko sa pag
Uban-uban!
Ulan?
Pa! Mm. Go, let's go! Alas tres na, guys! Mag-make up pa mo!
Chuchay!
Bye-bye all!
Aman tong isa.
Kami na mabilin diri. Kanamay nagkuyog pa boy si Jinky. Dili mi uban.
Bye everyone! Back. Mm. Bye!
Si Kano pa yung hulaton.
Paabot sa taas kwan bi. Yung brown nga jacket kay murag tugnaw sa ba.
Kung ako.
Piling na ako igang. Kadagan kayo mo.
Tugnaw.
Tugnaw, kay
No,
Wala pa mo
gaulan.
ang ban?
na.
Wala akong jacket na lang, oy.
Why mo kop-kop?
Wala po si Kano, andito po si Pango.
Inspired si Madam ngayon.
Ay, anaay na lang ninyo si Kano dayon labi.
Mang.
Dili kay siya pwede kaya ilantan gano siya.
Ay, di siya mauban?
Ilantan siya.
Wala na lang nag-update.
Wala.
Sakit ang ulo kay kay buntag nag-live man kuno siya kang iya ko
Oh.
Bye-bye, guys!
nung best iya ko nung ex giana daw sa iyang best friend. Na ex man pud, di ba?
Ala, di ay.
Mo na yung live kanina.
Ah, nasakitan siya. Nay nga na.
Sige na lang, di siya
Inga na.
Oo.
ganan mag-enjoy.
Bye everyone!
Amping!
Bye-bye!
Bye-bye, Jai.
Bye, Jinky!
Enjoy!
Enjoy the first show!
Enjoy the first show.
Ano yung bana doon? Wala yung ba?
Ando na yung iba, oh. Ando na sa... Bye! Ingat kayo! Sabi na lang ni Bating dito and si Polgoso. Ang maiiwan at si J. Ford. Ako is um, ongoing pa yung ginagawa ko, guys.
Kanta lang pati.
Hindi pa ako tapos.
Nine liters sa tulo ay sobra.
Yan na.
So, kami muna ang magiging caretaker dito.
Yan na.